Kamusta kayong lahat, mga kababayan? Itong topic natin ay parang babalik tayo sa nakaraan. <clears throat> Panalangin sa kapayapaan sa mga Pilipino. Alam niyo, hindi ko naman inabot yung mga gerang <laughs> sino bang matatanda ngayon na inabot na yung gerang Hapon? Marami pa. <clears throat> 1944, di ba? Ako, hindi na. Eh, 1961 ako pinanganak eh. 44, ibig sabihin, meron pang mga veterano. <clears throat> Ibig sabihin, bakit ang bansang Pilipinas gustong sakupin talaga? Mayaman kasi ang bansang Pilipinas. Kung nakakaano kayo sa mga balita, noon pa man, maraming ginto dito. Kailang inubos na po ng mga dayuhan. <clears throat> Kunwari, sasakupin ka, tapos kukunin na yung kayamanan ng Pilipinas. Ngayon, wala nang ginto, pero marami pa rin ang gustong sumakop. <laughs> Kasi ano nga ang pinag-aagawan dito? Mayaman po ang ating lupa. Mataba ang ating lupa. Bakit tayo naghihirap? Walang makain na halos. Kasi hindi natin tinaniman ang mga lupa. Hinayaan natin nakatiwangwang. Ayan po, lagi po akong nananawagan sa mga masipag na magsasaka. Yayaman po ang ating bansa kung mag-export tayo ng mga produktong mga agricultural product. Pagkain ng tao. <laughs> Ay, kung mahina kayo sa balita, hindi nyo alam, problema na ngayon ng buong mundo na saan kukuha ng pagkain. Sa Israel, nagagawa na sila ng paraan doon na pati mga punong kahoy, pwedeng taniman ng pagkain. Pag natumba na, halimbawa, ganun. Mayaman kasi sila. Maraming paraan magagawa. Pwede pa rin magtanim doon. Ay, nabanggit ko yung Israel. Kita niyo naman. <clears throat> Nagbabadya na naman ang kaguluhan doon, mga kaibigan, mga kababayan. Kung tayo ay magulo dito sa Pinas, pero hindi, kung pinabayaan natin yan, yung mga nangyari ngayon, sasakupin tayo. Yan yung sinasabi ko sa inyo. Sasakupin tayo. Yan ang balak nila. Kaya po, manalangin po tayo at paglaban ang lahing Pilipino. Sasakupin tayo niyan. <clears throat> Ganyan lang, umpisa lang yan sa ganyan-ganyan. Pero pag bumalik tayo doon, sa sinabi nilang bumalik tayo doon, Hawak tayo sa leeg yan. Papayag ba tayo? Ako mga kaibigan, pantay ako mga kababayan, hindi po ako naninira. Ang aking vlog, personal vlog, iniingatan ko. Ayaw ko pong mapagalitan ni Facebook, ni YouTube. Pero karapatan po natin na ipaglaban ng ating lahi. Yan, hanggang doon lang po ako. At hanggang panalangin.
Lipat na sa tamang timplang mas pinasarap.
Kaya natin
New Great Taste White. Don't skip
mapagtagumpayan ang mga pagsubok.
Bangon. Gisingin ang mundo. For plump and smoother looking skin.
Ang daming komersyal ito.
All Day Retinol 24.
Ayan mo na, di naman tayo makapirate nito.
Try it. Only 149 pesos.
Ibig sabihin kasi, nandito pa rin ang kayamanan, kaya gusto nga gawin <clears throat> yung pananim. Kasi bandang huli, maghirap na sa pagkain ng buong mundo. Ang bansang Pilipinas, ang dami pa nakatiwangwang na lupain, no? Kung sakahin ng sakahin, di lagi tayong mag-export ng mga pagkain. Pero ang nangyari, kaya mahal ang bilihin dito, <laughs> karne, imported. Pag kulang ang ating karne, imported. Ano bang ginagawa ng ating mga leader? Kukontrolin ang presyo, baboy. Oy! <laughs> Mga Sabadista, hindi epektado ha. Laging kinokontrol ang presyo ng baboy kasi mabenta yun eh. Anong ginagawa? Pupuntahan sa palengke? Oy, wag mong, kailangan ganito ang presyo. Bigas, ganito, lagyan ng ganitong presyo. Pero di po naisip na yun doon sa sakahan, doon imamanage ang pagsasaka, pag-aalaga ng baboy. Kung ano man, <laughs> Sabadista kasi galit sa baboy at saka yung mga kapatid natin ng mga Moro, hindi epektado sa mahal ng baboy. Pero sa totoo, bakit ang mahal ang baboy? Imported po ang ating feed. Samantalang ang daming pwedeng taniman dito ng mais. Mayroon naman sa Isabela, Mindanao, pero kulang. Maniwala kayo, sa Mindanao, kinakain yung mais doon ng tao, bigas mais. Oh, bakit? Bakit kulang? Ay, kulang ang pagbubungkal ng lupa, daming nakatiwangwang. Sana resolba po ng ating mga problema yan. Kung hindi po kayang resolbahin ng ating mga pinuno, tayo na lang pong mga sibilyan. Yan ang lagi kong pinapaliwanag na sa atin, mga sibilyan. Kasi kung umasa tayo na ganon, lalo na ngayon na laging daming nanunuyo, pagagandahin ko nga agrikultura, pagandahin ko yung ganito, ganito. Wala pong magagawa yan kung hindi tayo kikilos, tayong mga sibilyan. Tayo po ang pag-asa. Kung bungkalin natin ang bungkalin yung mga lupang nakatiwangwang, ang dami sa probinsya. Marami pang nakatiwangwang na lupa. Binabati ko pala dyan ang mga Gumasyal family. Diyan sa Dumingag.
Urot kasi yung aming kamag-anak. Siyempre, pangasawa niya, gumasyal. Ayan po yung maraming, alam ko maraming lupa dyan na ano, sakahin na lang. Si Junjun na gumasyal, si Nilper. Alam ko, nandiyan kayo. Alam mo niyang highway na yan papuntang Sindangan, mula Dumingag. Ano dyan? Daming lupa dyan na pwedeng sakahin. Dyan ako, nakatira ako dyan sa Barangay Likabang. Sige, magwakas ng ating video. Hanggang 7 minutes lang tayo. Panalangin na hindi tayo masakop. Papayag ba tayo na bumalik? Ayoko, bawal kasi magbanggit ng mga vlogger ngayon. Pag bumalik tayo doon, di ba, inalis na noong 2019. Pag bumalik tayo doon, hawak na tayo sa leeg.
Lipat na sa tamang timplang mas pinasarap.
Sila na ang mamamahala sa Pilipinas.
New Green Taste White.
Yan po.
Unhealthy habits may increase your risk of lifestyle diseases.
Sana hindi tayo padadaig. Ingat tayo palagi.
Try doctor-prescribed Centrum Advance. May lycopene to help protect your